Hello, mga ka-ambisyosa! Today's video, nag-ready na ta sa atong pamahaw. Kay ambisyosa biya ta, di ba? So natay itlog, ibutangan nato spinach o kamatis. Then butangan na siya nimog salt o pepper. Then naghimo pud ko og shake. As usual, ang atong cucumber, apple, celery o lemon. So mao na siya ang finished product. So get ready with me and be with me. Kay mamahaw na ta. Kay mga ambisyosa biya ta, di ba? So kamo, kung mga ambisyosa mo, i-try sa ninyo kay ngano. Basta biya ambisyosa ta, kinahanglan to biya ta mo kuan ba, we need to do something. Dili kay maglingkod-lingkod ta kay ngano. Dili gyud na siya makatabang ay. Kinahanglan gyud mulihok gyud ta. Kay ambisyosa man ta, so maningkamot ta. Di ba? Maningkamot ta si tanaw ni kabuang nato mo mulami ba ni siya. So mao ni siya kung ambisyosa pud ka na gusto ka mo ubos ang imong A1C, glucose, triglycerides o cholesterol, hala! Hala! So wayi kini og magdungan ta og <laughs> pagpaningkamot. <laughs> Okay, thank you for watching and bye-bye!